Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang naibalitang rason bakit aalis si Giannis Antetokounmpo sa Milwaukee Bucks. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang nagkaroon pa nga daw po ang Los Angeles Lakers ng trade sa Memphis Grizzlies. Bagamat man kakakuha pa lang ni Giannis Antetokounmpo ng bagong contract extension sa Milwaukee Bucks ay malaki pa rin naman nga ang tsansa na umalis at lumipat siya ng ibang kupunan kung sakasakali mang mabigo silang muli na makakuha ng kampyonato next season at sa mga susunod pa. Bukod rin nga dyan, mapipilitan rin naman nga siya na balewalay ng Bucks kapag hindi nito pinananatili sa kanilang lineup ang ilan kanyang mga key teammates. Kaya buhay na buhay pa rin nga ang pag-asa ngayon ng Golden State Warriors na makuha ang kanilang pinaka-target na superstar na si Giannis Antetokounmpo. May lumabas rin naman nga na balita na kinonsider na rin naman noon ng kampo ni Giannis na lumipat sa Golden State Warriors upang sa ganun ay makabalik siya sa pagiging competitive sa N B A. Sa bibig na rin naman nga po ni Antetokounmpo nang galing ang mga salita na kapag nagtandem nga daw po silang dalawa ni Stephen Curry sa Warriors ay sigurado nga na walang sino man ang kayang tumalo sa kanilang dalawa, lalo pat sobrang mahihirapan nga ang kanilang makakalaban kung sino ang unang pahihintuan sa kanila. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang nagkaroon pa nga daw po ang Los Angeles Lakers ng trade sa Memphis Grizzlies. Sa naging pahayag ng Lakers analyst na si Trevor Lane ng Lakers Nation, kung meron man nga daw talagang isang player ngayon sa kanilang lineup na pwede nilang dapat i-trade ng kanilang kupunan next season bago sumapit ang trade deadline, ito nga daw po ay walang iba kundi ang kanilang point guard si D'Angelo Russell. Meron na lang naman nga daw itong expiring contract kaya hindi nga mabigat para sa kanilang team kung sakali man na may trade nila ito sa mga susunod na araw. Kung gusto man nga daw talaga sila na mas maging competitive ay kailangan nila magkaroon ng isang bagong guard na kayang buhatin ang kanilang team. At isa nga sa mga possible nila kunin ay si Marcus Smart mula sa Memphis Grizzlies gamit ang kanilang mga players na sina D'Angelo Russell, Jalen Hood-Schifino, at ang kanilang isang future first round pick. Mismong si Jovan Buha na rin naman nga ang nagsabi na kapag hindi nga daw pa'y gumawa ang Los Angeles Lakers ng trade ay masasayang lamang nga ang kanilang kampanya.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.